Di, sa'yo yan.
Oh, hindi tuloy alam kung uuwi ka o hindi.
Ate tayo.
Ha?
Hindi, oo, dati. Mas madami pa ako ito yung ano.
Lo, pakibigay.
Yan na lang akin.
Bakit ka binigyan ngayon?
Oh, <laughs> awang ko mo, grabe.
Ang dami na.
Oh, ba't di ka na?
Ngayon ako nakakita ng ganito ah.
Di. Ba't walang ganito sa diet?
<laughs>
May future si Lolo maging paralimos. Makakaawa siya eh. <laughs>
Lang. Ay, di. Yung barya na lang. Ah.
Grabe, pinaglimusan po si Lolo.
Ayaw na niya tanggapin.
Bakit? Binibigyan mo siya?
Nilimusan si Lolo, ibig sabihin nakakaawa ka.
Hindi, binigyan niya ako.
Binigyan ka niya?
Oo. Hati daw kami.
Naawa sa'yo, Lo.
Baka akala niya, mas kailangan mo.
<laughs> Grabe. Ayaw. Ayaw niya.
Binigyan ka talaga?
Oo, binigyan niya ako.
Bakit siya binigyan? Bakit?
Ate kami.
Ha?
Ate kami.
Kaya nga, eh, bakit siya? Di kayo magkakilala.
Mabait siya, binigyan niya ako.
Ah, mabait ka daw.
6 pesos man lang yung binigay ko eh.
Tapos, binigyan ka ng marami?
Ayun, 15 oh.
Ah, ang galing.
Ayun na.
Ano pangalan mo?
Mark Anthony po.
Mark Anthony.
Mark Anthony, oh. Magkapangalan tayo, Mark din ako.
Pero ang pogi rin niya, oh.
No.
Tiyan, 15 tayo.
Ayan.
15 tayo.
Hati daw kayo.
Ayan. Oh, parang 30 na sa'yo.
Pares pati kayo ng hairstyle. <laughs> Kapatid mo siguro yun, Lo.
Pero madami ako
Yan, Lo, nakikita niya sa'yo yung nakakabata niyang kapatid, Lo. <laughs>
Oo, oh, ayaw talaga tanggapin.
Oh! Alin?
Ayaw tanggapin, oh.
Lo, makakakain ka na.
Grabe, salamat.
Baka na-sense niya na kailangan mo kumain.
<laughs> Nasense niya yung pangangailangan ko.
Oo, na-sense.
Hira.
Oh, binigyan ka?
Ayaw talaga.
Feeling ko, Lo, kailangan mo dito magstay na. Iiwan ka muna namin para may kasama siya.
Business partner ko. Business partner ko.
Business partner.
Sa tingin ko, Lo, kailangan mo dun sa kabila ka naman dapat pumisto. <laughs> Jollibee.
Dapat tingin ko, magtulong kayo. Ang pwesto mo naman sa kabila.
Ah, <laughs> doon na. <laughs>
Mark Anthony po.
Ate na lang.
Ang bait ni Mark Anthony.
Grabe.
Uy, wag mong iuwi yan, ha.
Oo nga po eh. Oh.
Mark Anthony, nag-aaral ka ba? Ah, nag-aaral pa siya.
Nag-aaral ka? Nag-aaral. Oh, grade ano ka na?
8.
Oh, grade 8?
Parang mabait na masayahin si Mark Anthony, ah.
Bait nga po eh.
Lagi ka dito? Bakit?
Araw-araw lang po.
Ah, kailangan niyo talaga kung bakit ka nagaganyan?
Bibigay kita.
Oh, palit na!
<laughs>
Hindi na.
Wala talaga, Lo.
Bibigay kita.
<laughs> Hindi mo alam kung natutuwa si Lolo, oh.
Diba?
<laughs> Ah, mabait.
Hindi, mabait kasi ikaw. Sabi niya mabait daw kaya binibigyan ako.
Bait
Ah, nice.
Pero dapat ano.
ng bata, Lo. Nakikita niya sa'yo yung pagmamahal.
Hindi na.
Mabait, nice, nice. Mabait daw po si Lolo. Nakikita niya po yung pangangailangan ni Lolo.
<laughs> Grabe.
Naka-naisip niya. Mas nakakaawa pala to sa akin tao to.
<laughs>
Okay kaya.
Kumusta ang biyahe natin, mga girls? Nahilo?
Tulog. Tulog.
Tulog. Tinulugan niyo ah.
Pagod. Napagod sa biyahe.
Fresh na fresh si Kuya Edzo. Mukhang may surprise itong pasabog.
Ate tayo.
<laughs>
Yung mga lang yung kukuhain ko, lima rin yung kailangan ko.
Di, sa'yo yan.
Oh, <laughs>
Di mo yan makakalimutan si Mark Anthony.
hindi ko tuloy alam kung uuwi ko o hindi.
Mama ka, pangano.
Ano ako sa'yo?
Kung ako sa atin, iwan na natin sila dito, ano?
Wag.
Wag!
Wag.
<laughs> Bakit wag?
<laughs>
Wag.
Bakit wag?
Maubo.
Para may kasama ka.
Sama niyo siya.
Ah, kasama namin.
Kakaroon daw siya ng kalaban eh.
<laughs>
Pag nagpaiwan ako.
Basta, ibigay niyo na lang lahat kay Lolo. <laughs>
Ano?
Ay, nakakatuwa. Nagbibigayan po sila. Tapos, sinahatian na.
Lo, sa'yo na rin yung susi ko. Sa'yo na susi na mo. <laughs>
<laughs> Bakit ba? Grabe, dahil.
Oo.
Oh!
Ayaw, ayaw nga, sige na, oh. Sige na.
Meron niyang pera.
Ha?
Tayo.
Sige, oo, dati, mas madami pa akong tingnan, oh.
Lo, pakibigay.
Yan na lang akin.
Bakit ka binigyan ngayon?
Oh, <laughs> oh, grabe.
Ang dami na. Ngayon ako nakakita ng ganito ah. Lo, alam mo na, pag nawalan ka ng pera sa diet,
Ito.
Ba't walang ganito sa diet?
<laughs>
Ano?
Alam ko sa diet, may stream na.
Grabe. Oh.
Lipat ka na sa diet.
Lipat ka sa diet para yumaman mga tao.
May future si Lolo maging palalimos.
Ah.
Makakaawa siya eh.
Sige na! Sige na!
<laughs>
may future si Lolo.
Sige na. <laughs>
Lo, Lo, ano feeling na binibigyan?
Parang nga sa iyo eh. Ano yan? Grabe. Di ko po alam yung mapipil ko legit.
<laughs>
<laughs> Di ko naman tatanggapin ko o hindi.
Ah.
Oh, ibigay mo na yun sa'yo.
Hindi, pag tinanggap mo yan,
Bigay mo sa kanila.
mapagpapala mo rin siya kasi ano niya yun eh. Ah,
Oh, ito na lang, ito na lang. Ay, di. Yung barya na lang.
Ah.
Oh, ito.
grabe, pinaglimusan po si Lolo.
Mas makakunti yan eh.
Iba si Lolo, guys.
Mas marami to.
Iba, iba.
Oh.
Bilangin mo daw.
Wala.
Iba ang karisma ni Lolo, ano?
Piso lang yan, oh.
Ah, 10.
Puro lima ito.
Iba rin po ang kulay ng sapatos ni Lolo talaga.
30 ay 20.
Outfit check po tayo.
Siyempre po eh.
Ito, pwede ka.
Sponsored by Kalingap Rab.
5.
Grabe.
Ikaw pumili ng kulay.
Diyan, oh.
30. Alam mo, 30 na.
Pulubi challenge yung kaya, Lo.
Eh, kwento tayo dito, guys.
Oo nga!
38 na, 38.
Pulubi. Hindi, ito nga, walang challenge eh. Oh. Natural.
30.
Oh.
38.
50 oh. Mas madami yung akin.
38.
No? Paano nyo natin mahati yan?
Sa'yo na yan.
<laughs> Sa'yo na yan.
Grabe, ako nakakaawa dito, guys.
<laughs>
Oh, akin na ito. Oh, sa'yo ito.
Naging pulubi.
Di, sa'yo na yan. Na.
Nang walang ka-challenge-challenge.
Sakto na yan, oh.
Sa'yo na yan.
Sa'yo na yan.
Akin na lang.
Pambili mo lang dun sa Jollibee.
Ayaw.
Bakit mo?
Or pang baon mo, pang
Mark, bakit mo binibigyan si Lolo? Bakit?
Lolo.
Bakit?
Kuya.
Lolo pangalan niya.
Lolo.
Lolo ang pangalan niya.
Mabait siya.
Oh,
Kita mo yan?
Ganda.
ay, maganda. Sino maganda?
Ayan yan.
Di.
Alis ka na, Lord.
Oo nga, oh. Oh, ito na, oh.
Lolo.
Akin na ito, oh. Kumain ko na.
Kuya. Ano?
Pag di mo tinanggap,
Sa'yo na yan. Lolo.
Oh.
Ah.
Sino yan?